Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, ito po si Kuya Tem, na magsasabing, ang kalayaan sa pagpapahayag ng pananampalataya ay isang mahalagang karapatan na dapat igalang ng bawat tao. Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tunay na kasagutan ng isang napakakontrobersyal na pamamahayag ng iilang relihiyon, na nagdudulot tuloy ng malaking debate at katanungan, ang umano'y hindi ang Panginoong Hesus ang nagtatag ng simbahang Katoliko, kundi si Emperador Constantino. Samahan niyo po akong suriin ang kasaysayan ng Katolisismo at ang buhay ni Constantino, kung totoo ba na sa kanyang panahon lamang nagsisimula ang Kristiyanong Katoliko.
Magsimula ang kwento natin sa isang aklat ng Lumang Tipan, kung saan may isang propesiya ni Propeta Daniel tungkol sa parating na pagpapatayo ng Diyos sa kanyang simbahan dito sa mundo. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Daniel Kapitulo dalawang bersikulo apatnapu't apat na nagsasabi, sa panahon ng mga haring iyon, ang Diyos sa kalangitan ay magtatatag ng isang kahariang hindi maibabagsak kailanman. Ni masasakop ninuman. Dudurugin ito at ganap na wawasakin ang iba pang kaharian, at mananatili ito magpakailanman. Ang kaharian na yan ay ang itinayo ni Kristo na simbahan. Sa Ebanghelyo ni Mateo Kapitulo labing-anim na bersikulo labing-walo. Ito ang sinabi ni Jesus kay Pedro. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ang taon na itinatag ni Kristo ang kanyang simbahan ay sa tatlumpu't tatlong anyo pa lamang. Ito ay noong siya ay nasa edad na tatlumpu. Itinatag ni Kristo ang kanyang simbahan noong nandito pa siya sa mundo. Ngunit, bakit pinanindigan ng mga Protestante partikular sa mga Seventh-day Adventist o Sabadista at Iglesia ni Cristo na umano'y si Constantino ang tagapagtatag sa simbahang Katoliko? Samantalang, ang simbahang Katoliko bilang unang mga Kristiyano na mula pa sa unang siglo ay itinatag na ni Kristo. Ito ay mababasa natin sa isang walang kinikilingang Grolier Encyclopedia Volume five pahina isandaan at anim, na nagsasabi, ang simbahang Katoliko ay mula sa Griego na nangangahulugang universal. Ito ay isang banal na lipunan na itinatag ni Kristo na pinagkalooban ng pagbuhos ng Espiritu Santo sa araw ng Pentecosts. Ang tunay na katotohanan tungkol sa pagiging Katoliko ni Constantino ay hindi bilang isang tagapagtatag ng simbahang Katoliko, Dahil ang Kristyanismo ay naging matatag na sa unang siglo bago pa man dumating ang panahon ni Emperador Constantino sa ikatatlong siglo. Ito ay mababasa natin sa isang magasin ng Pasugo ng Iglesia ni Cristo, Abril taong isang libo siyam na raan at animnapu't lima, pahina apatnapu't isa. Ganito ang sinabi ng mga I N C. Hindi namin kinukwestiyon ang pag-aangkin ng mga Katolikong apologist na ang simbahang Katoliko lamang ang makakapagsubaybay sa pinagmulan nito sa mga apostol ni Kristo. Dito ay pinahayag ng I N C na ang simbahang Katoliko lamang ang may walang putol na koneksyon mula sa mga apostoles ni Kristo. Narito ang kasaysayan kung paano naging Kristiyanong Katoliko si Constantino. Si Emperador Constantino ay kilala rin bilang Constantine the Great. Siya ay isang Romanong emperador na namuno mula tatlong daan at anim hanggang three thirty-seven A D. Si Constantino ay ipinanganak sa Naissus noong two seventy-two A D. Ang kanyang ama, si Constantius Chlorus, ay isang Romanong emperador. At ang kanyang ina, si Helena, ay isang babaeng Kristiyano. Noong three oh six A D, namatay ang kanyang ama, at si Constantino ay idineklara ng kanyang mga sundalo bilang emperador sa Britanya. Sa panahong iyon, ang Imperyong Romano ay nagpapatuloy sa pag-uusig sa mga Kristiyanong Katoliko. Libo-libong mga Kristiyano ang pinahirapan at pinarurusahan na walang kasalanan. Dahil ayaw ni Constantino na lumago ang Kristyanismo sa kanyang napapasakupan imperyo ng Romano. Ngunit ang Diyos ay hindi makakapayag na magpapatuloy ang pang-aapi sa kanyang simbahan na ayon sa kanyang salita na ang kanyang simbahan ay hindi malilipol ng sinuman. Dahil kung sino man ang magtangkang wasakin ang kanyang simbahan ay siya na mismo ang makakalaban. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Juan Kapitulo labinlima bersikulo labingwalo, ito ang kanyang babala. Kung napupuot sa inyo ang sanlibutan, alalahanin ninyong ako muna ang kinaputan nila bago kayo. Dapat nating tandaan ang nangyayari kay Apostol Pablo, kung saan katulad ni Constantino ay isang mang-uusig sa mga Kristiyanong Katoliko sa panahon ng mga apostoles. Kung saan binago ni Kristo ang kanyang pagkatao at kalaunan naging kabilang sa mga Kristiyano at masugid na tagasunod ng Panginoong Hesus. At ang kwento sa buhay ni Apostol Pablo ay walang pinagkaiba sa kwento ng buhay ni Emperador Constantino. Narito ang buong pangyayari kung paano binago ng Diyos si Constantino tulad ni Apostol Pablo. Sa hindi inaasahang panahon noong three one two A D, ang Imperyo ng Roma na nasasakupan ni Emperador Constantino ay nakatakdang lulusubin ng mga kaaway na gustong sakupin ang kanyang buong imperyo. At bago pa man nag-uumpisa ang labanan, ang magkaibang hukbo ng sandatahan ay nasa magkabilang lugar na tanging isang tulay lamang ang namamagitan sa kanila na nagngangalang Milvian Bridge. At ang labanan ay nakatakdang mauumpisa kinabukasan ng umaga. Ngunit nababahala ng lubusan si Constantino dahil sa napakamarami ng kanilang mga kalaban kung ihahambing sa kanila. Nag-aalala siya na tiyak silang lahat ay matatalo sa labanan at nanganganib ang buong imperyo na masasakop ng kanilang kalaban. Habang nagpapahinga si Emperador Constantino, biglang may nakikita siya na isang krus sa langit at may nakasulat na salitang In hoc signo vinces, na ang ibig sabihin ay, sa ilalim ng tanda na ito ay mananalo ka. Kaya inutosan ni Constantino ang kanyang mga kawal na lagyan ng mga marka ng krus ang bawat sandata, at ang mga kalasag ng kanyang mga sundalo, at ang kanyang hukbo ay nanalo sa digmaan. Ikinagagalak ni Constantino ang tagumpay sa kanyang pagtatanggol ng kanyang nasasakupang imperyo. Dahil sa pangyayaring yun ay sinuri ng maigi ng emperador kung sino ang nagmamay-ari ng simbolo ng krus, na siyang dahilan ng kanilang pagkapanalo sa digmaan. At natuklasan ng emperador na ito pala ang simbolo ng Kristyanismong Katoliko. Kaya mula sa araw na yon, napag-alaman ng emperador na ang Kristyanismo ay mayroon na palang malaking bilang ng mga tagasunod sa loob ng kanyang imperyo na hindi niya nalalaman. Nasaksihan ni Constantino at humahanga siya sa pananampalataya at debosyon ng mga Kristiyano, at ito ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon. At sa kanyang ina na si Reyna Helena na isa na palang ganap na Kristiyano. Ito ang malaking dahilan kung bakit pinapayagan na ng emperador na malaya ng makapagsimba ang mga Kristiyano sa mga pangpubliko at wala ng hadlang sa paglaganap ng Kristyanismo mula sa taon na yon. Sa katunayan, mula sa panahon na yon, si Constantino ay naging isang Kristiyano noong three one two A D, at nagbigay ng kalayaan sa Kristiyanong relihiyon at sa lahat ng mamamayan ng buong imperyo. Ang kanyang pagbabago sa pananampalataya ay nagkaroon ng malaking epekto sa kasaysayan ng Kristyanismo at ng Imperyong Romano. Sa paglipas ng panahon, ang kwento ng nakikitang simbolo ng krus ni Constantino ay naging isang mahalagang bahagi ng tradisyon ng Kristyanismo. At ito ang katuparan ng sinabi ni Apostol Pablo na ang totoong paniniwala ay mag-uumpisang lumago sa Roma, sa aklat ng Roma Kapitulo uno versikulo otso. Ganito ang kanyang sinabi, "Nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo tungkol sa inyong lahat, na ang inyong pananampalataya ay bantog sa buong sanglibutan." Kaya, malaking palpak ang kanilang agam-agam at walang katotohanang bintang na umano ang Katoliko ay tatag lamang ni Emperador Constantino.
At namatay si Constantino noong three thirty-seven A D. Ang kanyang pamana ay napakalaki, at nagkaroon ng malaking epekto sa kasaysayan ng Kristyanismo at ng Imperyong Romano. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.